Magandang araw sa inyo mga ka-auto. Short video sharing lang tungkol dito sa ating kotse, Lancer Pizzapie. Baka maka-experience kayo ng ganito. So ginamit natin ito nung Sunday. Ang problema niya ngayon, uh, biglang nawala yung kanyang aircon. Pero nung Sunday, nung ating gamitin, may aircon pa siya. So nagtataka ako, bakit nagkaganon? Kasi ginarahe lang naman natin, wala man tayong ginagalaw. So nawalan siya ng aircon. So yung una natin chinek dito, yung ating thermostat. Ayan. Kasi baka naglulus lang dito, natanggal yung wire. Aftermarket na nga pala yung ating thermostat, hindi na dito nakalagay. So yan na yung ating thermostat. So nakakonect naman siya. Tapos ngayon ang problema niya, pagka kiniklik ko, yan, sira kasi yung ating switch kaya iniipitan ko na lang. So pagka ino-on natin, dati may napitik siya. Tapos nalamig. Kanina hindi na siya napitik. Tapos hindi nagbabago yung kanyang hangin, hindi nalamig. Pagkadating dito sa bahay, ang ginawa ko, chinek ko muna yung kanyang, chinek ko yung kanyang compressor. So binuhay natin doon, hinawakan ko to. Ito kasi yung low side niya, dapat malamig yan. So ngayon, wala siyang lamig. Mainit talaga. So nakita natin yung ating compressor, hindi siya nabumba, hindi naikot yung ating clutch nito, hindi siya nag-e-engage. So ang una kong ginawa dyan, hinanap ko yung kung saan yung kanyang fuse. So nawawala ng supply itong kanyang connection na to. So ito, kahanap ko, ito lang naman yung alam kong fuse niya. So dito ako nagbase, yung may logong ito. Kagaya ng logo natin dun sa ating switch sa aircon. So dito naman sa kabila wala siyang ganun eh. Ayan. Wala. So dito lang. So ang ginawa ko, binuksan ko ito ngayon. Nakita ko, ayan yung kanyang fuse. Lusaw siya at ganyan, nasira. So buo pa naman yata yung nasa loob niya pero nalusaw siya. Ngayon, pinalitan ko ng ating extra dito. So gumana. Ayan. So gumana na. Okay na. So fuse lang pala ang problema. Ngayon, tanong ko lang po sa inyo mga ka-auto, baka may nakakaalam sa inyo. Binaklas natin yung kanyang housing eh. Tiningnan natin kung may naglalapat dun sa likod. Ayan. Wala naman. So tanong ko po sa inyo, bakit po kaya nalusaw ito? Dahil sa sobrang init, bakit po siya nag-init? Eh yung nakalagay naman po ay ten amperes. Kita ga, ayan. Tapos ang required niya ay ten amperes. So maaaring may lumapat sa kanyang ground.
Yun po kaya ang problema. So check ko na lang din kung may mga naglalapot sa kanyang wire. Kaya nalusaw na ganun o talaga mahina yung ating fuse bumigay. So ayun lang. Short video sharing lang mga ka-auto. Baka maka-experience kayo ng ganito. Kayang D I Y kaysa dalhin natin sa aircon shop tapos singilan tayo, fuse lang din pala. Nangyari na kasi yan dati sa ating van. May kada may mawawala dito sa ating sasakyan, ilaw, busina, takbo na kagad ako sa shop. Tapos pagdating doon, tatanggalin lang to, kakabit ng bago, ayos na. Babayad pa ako, labor kagad, gastos pa. So kaya naman palang D I Y, hanapin lang natin. So yun lang mga ka-auto, baka makatulong sa inyo. Tama-tama ngayong panahon ito, tag-init. Kaya kailangan may aircon tayo. Ayun lang. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips, mga D I Y tungkol sa ating mga auto. Ayun. Salamat po.